Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang uh, tanong ng mga kapatiran natin, kung sakali po na hindi siya nakapagsala ng zuhur o anumang obligadong sala, dahil halimbawa na tulugan niya o kaya ay nakalimutan niya, pagkatapos ay inabutan siya ng sumunod na sala, ano ba ang dapat niyang unahin? Halimbawa, uh, nakatulog siya ng duhur at nagising siya ng asar. So, inabutan siya ng asar, ano ang dapat niyang unahin? Yung duhur na nakalipas o yung asar na inabutan siya na isinasagawa na yung asar? Ganon din po halimbawa, uh, mag, uh, pajar, uh, nakatulog siya at inabutan siya ng duhur at na hindi siya nakapagsala ng uh, fajar. At ang ilan sa mga kapatiran natin, uh, tinatanong din nila, paano nga ba isasagawa at ano ang intensyon? So ang intensyon po, hindi po kailangan na bigkasin yon. Alam nyo po na hindi kayo nakapagsala halimbawa na isang obligadong sala, alam na po ng Allah na isasagawa nyo yon, na papalitan nyo yon. At kung paano nyo po naiwanan, ganun din nyo po papalitan. Halimbawa, yung duhur apat na raka'a, siyempre papalitan mo ng apat na raka'a din po. Kung pajar, papalitan nyo rin po ng dalawang raka'a. Ibang usapan dito kapag uh, galing ka sa paglalakbay, tapos dumating ka, hindi, ka, hindi mo nasalahan yung nasa lakbay, paglalakbay ka, o kaya ay bago ka naglakbay, mayroon kang nakalimutan na sala, tapos inabutan ka uh, sa paglalakbay mo na hindi mo na isagawa yung sala na yun, yung time na ikaw ay nasa bahay pa lang na residente ka. Uh, kumpleto ba yung sala o hindi? So yan po ay tatalakay natin na ihihiwalay po natin ang video niyan. Ngayon, tulad ng sinabi ko kanina, ano ba ang dapat na unahin? Dito nagkaroon ng opinyon ang ating mga ulama at ang pananaw po ng karamihan sa scholar natin ay uh, obligado po na unahin ang nauna. Halimbawa, hindi ka nakapagsala ng Maghrib at inabutan ka ng Isha, so magsasala po tayo ng uh, Maghrib muna bago po yung Isha. Ang ilan sa mga uh, ulama, sabi nila, walang problema kung may, halimbawa, may mabigat ka naman na dahilan, kaya mo naiwanan yun. So walang problema na unahin mo yung kasalukuyan. Halimbawa, uh, Maghrib na at hindi ka nakapagsala ng asar. So walang problema na mag-Maghrib ka muna, then is- isunod niyo po yung asar na kulang ninyo. Sa mga nagsabi na obligado na unahin ang nauna, pinahihintulutan sabi nila na unahin yung kasalukuyan na sala. Halimbawa, uh, hindi ka nakapagsala ng asar, inabutan ka ng Maghrib. Nung inabutan ka ng Maghrib, ang problema, patapos na rin po yung oras ng Maghrib, papasok na po yung, yung Isha.
So anong unahin mo? Yung uh, asar o yung maghrib na patapos na rin po? Magkas- kasi kung unahin mo yung asar, lumagpas na naman yung maghrib, aabutan ka na ng isya. Dito sabi ng ating mga ulama, kapag kapaubos na po yung oras ng bagong sala, halimbawa maghrib, mauubos na yung sala ng maghrib, papasok na yung isya, ilang minuto na lang. So dito, pwede mo nang unahin daw yung maghrib bago po yung asar kasi maubos na po yung kanyang oras. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nung labanan sa Ghazwatu Khandaq, inuna niya talaga yung nauna kaysa sa nahuli. Kasi hindi sila nakapagsala ng duhur, hindi sila nakapagsala ng asar hanggang ng maghrib. So inutusan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, inabutan sila ng maghrib, inutusan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam si Bilal na mag-iqama, nagsala sila ng duhur, din mag-iqama ulit, din nagsala sila ng asar, din mag-iqama ulit, din nagsala sila ng maghrib. So ganyan po yung pagkakasunod-sunod. So dito ang ito po yung dalil o katibayan na obliga na na ang dapat na unahin ay ang uh, nauna pa rin. At ang sinabi pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man nama an salatin aw man nasiya an salatin aw nama anha falyusalliha idha dhakaraha. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, sabi niya, uh, fala kafarata ila dhalik, kapag daw nakalimutan mo yung sala o natulugan mo, papalipalitan mo daw agad sa oras na naalala mo. Ibig sabihin, agad-agad, ura-urada, palitan mo yung nakalimutan. So ganun pa man mga kapatid, uh, kahit saan ang unahin natin, wala namang pong problema dahil hindi naman ito napagkasunduan ng ating mga ulama. Pero para sa akin, ang mahalaga, kung malawak pa po yung oras nung sala na inabutan kayo, halimbawa maghrib, malawak pa, malawak pa pong oras niya, so unahin po natin ang uh, asar muna o yung nakalipas na sala bago po yung kasalukuyan. At uh, tungkol naman sa halimbawa, sa babae walang problema sa mga babae kasi wala po silang salatu al-jamaah. Ang problema lang dito kung bab- lalaki, halimbawa hindi siya nakapagsala ng maghrib tapos magsasala siya ng, o hindi siya nakapagsala ng, o nakapagsala siya ng uh, uh, o hindi siya nakapagsala ng maghrib tapos inabutan siya ng isya. Yan. So paano niya, ano bang unahin niya? So katulad din na sinabi ko, pwede mong salahan yung kasalukuyan, then palitan mo na lang pagkatapos ng imam magsala ng isya, palitan mo yung maghrib. O kaya magmagrib ka muna, then saka mo palitan yung isya kasama ang imam. So ang, ang tanong lang naman dito, paano niya papalitan? So dito, uh, inshallah, ihihiwalay natin ang talakayin dito kung paano ang paraan ng pagpapalit na inabutan mo yung imam na nagsasala ng Isya tapos hindi ka pa nakapagsala ng maghrib. Ang mahalaga po, uh, ano bang dapat na unahin? So walang problema kahit saan ang unahin mo, pero ang pinakamainam, unahin mo pa rin ang nauna dahil yun po ang ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at yun po ang mas matibay ang katibayan. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.